Dumating na ang Kyrie Irving ng Imus Cavite para labanan si Justine Anastacio na tinatawag ding Kyrie Irving ng Santo Tomas, Batangas. At dito ay malalaman natin kung sino ba sa kanilang dalawa ang totoong mala-Kyrie ang galawan. Si Jom nga pala ay na-post na natin noong October 29 nung nakalaban siya ni JM nung time na dumayo kami sa Imus, Cavite. At dito nga sa video na to ay sobrang daming nag-comment na si Justine daw ang katapat ng batang ito. Kaya't inimbitahan namin si Jom upang pagbigyan ang inyong hiling. Ang magiging laban nila ay 1 to 6, winner's ball, and 1 stop. Kaya tara na't panoorin natin dahil alam kong sobrang excited na kayo mapanood ang dalawang magaling na bata na to. Pero guys, commercial muna tayo dahil gusto ko lang sabihin sa inyo na tuloy-tuloy lang ang pagtanggap ng Mavs Academy sa mga enrollees na gustong makapasok. Again, if you want to enroll, message nyo na kami sa number na to or sa Mavs Academy Facebook page and magkita-kita tayo sa mga susunod na ensayo.
So ayun na nga guys, natapos ang laro at nanalo si Justine. At medyo malayo din ang score. Pero meron pang second game at yan ang kaabang-abang dahil kaya't abangan nyo ang napakalupit na second game ng mga batang Kyrie.